Regina Rica. Huwag ka lumapit, oy.
Eh? <laughs> Mahulog!
Ay, kumakain na, ano.
Ka. Yung isa bumaba.
Oh, huwag, huwag, huwag ka lumapit dyan.
Bakit may mami?
Huwag ka dyan. Hindi pwede yan, ha. Malaki, no?
Papakainin ko nga sila.
Tinatawag na ba tayo?
Takbo sila po.
<laughs> Ah, huwag ka meron dyan.
Ay. Kaya ko po din.
Oh, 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 dito kayo, dito ka lang. Makagat kami, pusa pa, oh.
Meow meow. Kagat.
Lapit kayo, lapit kayo dito. Baka kagating aso. Nagalit sila. Pusa pa, oh.
May nanonood po siya dito?
Ha?
Ayun silang lahat, oh.
Saan? Ang dami.
Tatlo, yung ano. <laughs> Yung isa, oh. Nagsasarili. Sino gusto?
Ah, may pusa naka, nasa loob, oh.
Hmm?
Kita mo yung pusa nasa loob, oh. Ayan.
Kaya, ang galing. Kaya? May pusa din kami, pangalan ni Luna at Blaze.
Meow. Meow.
At Midnight.
<laughs>
Kuk, kuk, kuk. Kuk, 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 kuk,
Meow.
Meow, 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 meow.
Meow, meow, meow. <laughs>
Meow, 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 meow.
Marunong ka ba sumayaw?
Big bite.
Papuntang U R S siguro ito, yung U R S, ano, Tanay.
What?
Ah,
Pero iyon, hindi ko alam kung saan yun. Baka papuntang
uh, eh, high na yun eh. Pililla, yun oh.
Eh, napililya na yun eh.
Mayroon dagat
Oo, spell dagat. Oh, spell dagat.
D A
Ah. D A
D A.
<laughs> Good.
T. Okay, very good.
<laughs>
Uy, order na lang ako. Order ko na lang siya. Baka na kita, mahanap kita ng ano, smoothie mo.
Hmm.
Bayaran kita ng smoothie mo. Ito na ito ah.
Gusto ko itong white mocha.
White mocha,
one forty-eight. Pinakamura.
Ikaw na pa yung discount. Hmm. Senior.
Over ice.
Over.
Ano, isang hot mocha, ah, isang white mocha ice. Tapos sa'yo, ano sa'yo, Hera?
Ito daw, gusto niya yung may design na ano, na unicorn.
Design. Tapos, ah, ito ba?
Ang dami mangga. Masag. Yung matamis ate.
Nakuha ka ng inyo na iuwi sa inyo. Ito, magkano dito?
Ikaw natin, ikaw natin mag ano.
Ito ko ano eh, dito. Wala po kayo mga pula. Wala. Wala po. May season. Ah, Boyet, kumuha ka ng inyo na gusto niyong dalhin sa bahay. Babayaran ko na. Magkano po sa papaya?
fifty mamang kilo.
Bakit mahal? forty lang sa bahay.
Oh, matamis yan. Wala akong sa
Pwede naman sa bayan.
Ay,
Mo naman.
Maraming manok eh.
Ano ate, bigyan mo siya ng plastic. Eh, ayan po sa may likod mo. Ayan pala sa... Ay, bakit ko rin dadala nila? Magkano sa kamote? Magkano po sa sa mangga doon?
Ano to?
Hilaw.
Ilaw daw manati ko.
Ba't mahal? Ito two hundred dito.
Ako sa kilala ko.
Lagay mo sa plastic
Ah, ate.
para ano.
Ang mangga oh.
Ilaw na ilaw yan, sir.
O, tama na ito. Baka may
Kamote kahoy. Papaya.
Magkano po lahat? Magkano dito sa maliliit na lang?